Ito guys, yung pag-uwi ko ng Mindanao at ako po ay nagpa-feeding program ito. Ang school dito ay nasa bundok po ito talaga na taas po talagang kabundukan ito guys. Oh, pak. Yan yung mga kasama ko guys, kapatid ng papa ko, yan oh, dalawa. And mga pinsan ko at kuya ko. So, I'm so thankful, very supportive po talaga sila. At yon ang napili namin ay ipakain kasi sa bundok po ito na napuntaan namin. Bihira lang talaga sila nakakain ito or yung iba nga hindi nga nila kilala ang Jollibee at hindi pa nakatikim talaga. So priceless ang mga reaksyon nila talaga dito guys nung pagbigay namin. At yun na nga, may program, konting program. So yun oh, inabot sa akin at nakapag-speech tayo ng konti. Ay, ay. <laughs> Maraming salamat sa mga sponsor nagbibigay guys. So sa mga gusto pa magbigay at mag-support sa mga ganitong programa ko, PM lang. Thank you.